Hello, good morning, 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 good morning. Alright. Nagpansit kami at nagpandesal, nagsupas. Ayan, so happy Sunday everyone. Andito tayo ngayon sa bahay. Ayan, kasama ko yung mga chikiting. Nagre-ready sila kasi magja-jogging daw kami. Ayan. Bonding muna kami mga kamister ng mga bata. Punta kami dun sa burol sa taas. Ayan, maglakad-lakad lang kami at mag-jogging. Kita-kits tayo dun mga kamister. Ano na? Hindi. Okay na? Ready na? Opo. Grabe naman yan. Si Kuya ano? Yan lang? Ngik.
Yeah.
Kala ko mag-shoes ka.
Shoes.
Oo, dapat shoes.
This is a weekend in slipper.
Ayan mga kamister, nandito na kami sa kung saan kami nagja-jogging. Ayan oh. Hee! Paikot natin kamera. Ayan. Oh, di ba? Maganda. Uy, na-miss yung bunso ko ah. Sa baka. Ano? Okay ba dito? Ha?
Dala yung cellphone ko.
Ayan oh. Si Mama, ayan. May mga panambak dito na ano. Parang mayroong ano dito, planta ng mixer. Yung aming kapares sa trabaho. Huwag ka dyan ha. Ayan. Wow. Ito, may panambak. Ang ano siguro, ang purpose nito siguro baka gagawin din ito, no? Gagawin building din. Kawawa naman yung mga baka na yan pag wala na silang area dito pag sakaling may tao.
Papa, Mama,
Ayun oh, may baka oh.
Ayan.
Like scared ako, Papa.
Oh, ngayon, meron na siyang tubig. Yung last upload natin dito mga kamister, kasama ko si Kuya na jogging din. Tuyo ito, tuyo. At saka puro ano ito. Puro lupa lang, putik na nagtuyo. Pero ngayon may mga halaman na siya. May mga damo na pala. Ayan. Ayan, ganda dito. Ha? Ang ganda. Ayan. Ngayon lang namin nakasama ni Kuya si Zoe at saka si Mama. Ayan oh.
Yes, like scared.
Ayan. Oh.
Like ayoko to do that.
Ay, namamasura yung iba oh.
Ayoko.
May mga kangkong na.
Oo. Ayan. See? Oh. Na kami si Bunso oh. Ayan. Ganda no. Diba? Wow. Dito yung ano nila kami, mga kamister, yung arena na malaki. Doon sa kabila no. Ayan. Oh, dito lang tayo sa gilid.
Tama, init na.
Oh. Wow. Suwi. Yan oh. Hi. Ang ganda dito, ang lawak. Dito ano, karamihan nagja-jogging mga kamister, yung ano, yung mga tao doon sa village.
Jogging. Jogging.
Ito yung mga pinapakita ko dito nung nakaraan, solar, yung mga source of na ano, ng ilaw sa daan. <laughs> Oh, tabi lang ha, sa gilid lang. Oh, yun na oh. Tatakbo na oh. <laughs> Yan.
Maluwag.
Ang luwag dito no.
Di masyado nang pupunta ng kotse.
Oo. Yun. Huwag tayo doon sa gilid kasi malalim yan dyan. Ayan oh. Oh, drone shot, drone shot. Woo!
Oh,
Oh, drone shot yan. Yan. Ano pang kuha natin, dali. Habang naglalakad tayo. Rawi. Uy, galing oh. Galing oh. Galing.
hello.
Hi. Jogging, jogging kami.
Uy.
Yan, shoutout sa aming mga subscriber, followers dyan. Ayan oh, shoutout sila, kuya.
Yeah.
Zoe.
Yeah.
Hi kuya. Oh, may time bomb dyan ah.
Hi. No.
<laughs> Dito naman yung ano, yung mga ano nila, mga kangkungan.
What? Ang laki lang to.
Pakita natin.
Ayan mga kamister, oh. <clears throat> Yan.
Ayoko na.
Diba?
Gusto ko mamaya harang.
Dito sila nagtatanim ng kangkong, yung mga dinadala nila sa palengke. Ayan, oh.
<laughs>
Malalim dito. Tapos nahulog yung kamera ko. <laughs> Yan, lalim oh. Oh, huwag kayo dyan sa gilid ah.
Ah, Papa! Papa, ayoko.
Ayan oh. Oh, may papaya oh.
Oh, yeah.
Ayan, may bunga.
Uy, may dog din ka dyan. Dito kayo dito, dyan.
Ayan.
Sa likod lang kayo ni Papa.
Sa likod niyan, yun yung bagong arena dito sa Dasma. Yung dalawang building na yan sa likod niyan, yung parang dome.
The dog is running for me. What are you
Ayan. Tapos dito, mayroong mga construction dito, yung ilog.
Yes.
May riprap yan, yan yung mga bato oh. May mga ginagawa pala dito sa ano, sa ilog na katabi ng mga bahay.
Ah, bye.
Ayan oh, riprapping. Di pala may mga maraming bato diyan sa ano, nakaumpok. Ayan, ginagamit sa pagre-riprap.
Papa,
Ayan.
ang dami dyan, bahay.
So, shout out sa ating mga nagtatanim ng kangkong.
Harang.
Damihan nyo pa. <laughs> Masarap yan sa ano.
Harang dyan.
Masarap sa sinigang na bangus, no? <laughs>
May harang dyan, mahulog dito.
Ay, ayaw mo dyan. Tingnan natin sa kabila. Kabila naman, kabila naman.
Uy, harang din.
Ito yung mangga na maraming bunga no nakaraan.
Ayoko.
Wala ding harang, no? O, dito lang tayo sa gilid. Makita natin sa ating mga viewers yung ano, yung lalim.
Matakot na siya. Gusto ko harang din. Nandito ni.
Ayan oh, ang lalim din dito.
Ay, gusto ko harang.
Oh. Tapos ilalim ng mangga. Sawi, dito lang, dito lang. Ayan, malalim. Kuya, dito ka lang.
Bird!
Oh. May bird. Ayan. Oh.
Dito na tayo sa...
Ah. Sige na, jogging na.
Jogger dog!
Oh, jogging na pabalik. Jogging na pabalik. Dito lang, kuya.
Parang uulan.
Dali. Baka ulan.
Ha?
Baka ulan.
Baka ulan?
Oo. Dito lang, dito lang. Tara na.
Lang.
Ayan, oh. Tuwang-tuwa. Dito lang tayo banda kasi malalim doon sa dulo eh.
Ang dami sasakyan.
<laughs> Kuya, sa tabi. Ano? Okay. 1, 2, 3, go!
Gilid lang.
<laughs> Balik-balik. <laughs> Oh, magbanggaan pa kayo.
Uy, bawal na.
So, ayun mga kamister. Tapos na kami mag jogging. Ayan. Bibili na kami ng fruit, sabi ni Mama.
Huwag ninyo apakan yung mililipit.
Anong gusto mong fruits? Sa Walter Mart?
Zoe,
Layo.
Eh, doon na lang sa bilihan ng prutas.
inapakan mo yung mililipit.
Kuya, tara.
May pulong pa tayo.
Let's go!
I want Alpha Mart.
Ayan, at doon na lang ulit mga kamister sa ano, sa pagbili namin mamaya sa iba mo, prutasan ba 'yon? O parang malapit doon sa Alpha Mart.
Alpha Mart.
Ayan oh, ganda rito. Napawisan ka? Wala. Ni. Ikaw, pawisan ka?
So, ano? Yes.
Yes. <laughs>
Tricycle.
Magta-tricycle na tayo? Ala, pagod na. Pawis na si kuya oh.
Para palitan mo rin din.
Ano? Sito na? <laughs> Kita-kits tayo mamaya mga kamister. Bye-bye. Pauwi na kami.
Kuya motor.
Oh, ano na? Ano nang bibili nyo?
You.
Sito?
Wala naman na si Tito yan.
Yeah.
O, kuha na. Dali, bilis. Ano sa'yo, Zoe? Minute Maid? Or ano, sa'yo, mama?
So, bibilis. Ano sa'yo?
Sa akin ay...
Ano yan? Ito, Minute Maid? Ito, Zoe? Zoe, ito? Ito? Yan lang?
Okay na sa'yo yan?
Ano sa'yo, Papa?
Del Monte?
At magano tayo?
Ano? Ito? Ito?
Green yan.
At magano tayo?
Sa'yo, bili ka.
Mogu-mogu ako.
Mugo-mugo kay mama, kay Zoe, Minute Maid. Bili ka pa, choose one. Baka meron ka pang ano, anong gusto mo?
Papa. Papa, I want to.
Ano pa?
Ano, Zoe?
Chicheria, mahilig si Chico, chicheria ah.
Ano? Milo? Choco-choco? Or chocolate?
Ito.
Ito kami
Cheesy.
Oh, wag na lang yan.
sa Alpha Mart mga kamister.
Cheeser.
Wag na may
Ayan o.
Cheeser.
Eee.
Jackie ako sito.
Di ba sasakit tiyan mo dyan, Chucky? Pwede pa, baka magano yung ano yan dyan. Di ba nagano yung tiyan mo dyan?
Or ano ka na lang, Dutch Mill. Yun o, Dutch Mill ko.
Saan ba?
Yung or ano.
Walang malaking Dutch Mill.
Ah, kay Kuya, okay na kay Kuya. Ayan. So, bayad na tayo.
Ano?
Oh, si Bunso, meron pang gusto, ano.
Ano? Ay, ito na lang, Dutch Mill.
Ayan. Malaki. Huwag na lang muna, ano, sabi ni Tita Sabil, ano. Yung Chucky ay, ano pa yung sa tiyan mo. O, bayad na tayo, dali. Oh.
Oo, nang bilis.
Pila tayo, pila.
Nakalas po siya. Pag dalawa po binili nyo, 35 lang. Less 13 pesos.
Oh, namimili pa.
Pala.
Yan. Meow. Okay na, pila, dali.
Alam pumunta tayo dito.
Okay. So,
Sir, copy ko po. Naka, ano po siya? Nakasave po siya ng 13 pag dalawa binili nyo, 35 na lang.
okay na po.
200.
Oh, may palibre pa, oh. Oh, 'di ba? Bread with
RC 500.
free cornito. Tara na, tara.
Tama na, tama na, tama na. Libre pa ng isang karne.
Ayan mga kamister. <laughs> Sorry, nasamit. <clears throat> Ayan, andito na kami sa bahay. Kakarating lang. Ayan, dumaan pa kami sa ano, sa Alfamart kanina. Ayan, namili sila ng kanilang inumin. Dumaan na rin kami sa Talipapa doon. Bumili na kami ng kung ano-ano. Alright, maraming maraming salamat mga kamister ko kung naabot nyo yung dulo ng video namin. Ayan, pagja-jogging si Kuya. Kamusta?
Wala.
Ayos lang, enjoy. Si Zoe, first time namin nakasama at saka si Mama. Kasi madalas kami ni Kuya ang nagja-jogging doon sa Burol. So, kanina kompleto kami. Yan, maraming maraming salamat. So, hanggang dito na lang yung vlog namin sa araw na ito mga kamister. Kung may time pa mamaya, makapag-live ako dun sa page ko. So, ang gagawin po namin dito kasi na hindi nga natuloy yung paglilinis namin sa bahay mamaya, eh, pwede kami mag-live. Samahan nyo kami mga kamister. So, kita-kits tayo mamaya mga kamister o sa next vlog po namin. Bye-bye!